Morning po, kakape po tayo. Ayan, maaga pong gumising yung Tres Marias dahil alam po naman ninyo ngayon, umpisa na po ng pasukan. Kaya lang po, ito si nanay po kanina pa maaga pang umalis. Kasi nga po ay maaga yung time niya.
Ganyan.
At naalala ko tuloy si Ninita dahil siya lagi yung kasabay ni nanay pagka umaga pag napasok. Kayo pa umaga rin? Nung nakaraan?
Opo. Opo kasi panghapon po kami.
Umaga rin pala sila dati kasi nga sinasabay na sila dati doon sa kanilang pinapasukan. Pero ngayon, narito sila ngayon, no? Anong oras na po? Mag-alas 7 na. 6:30 po sila gumising. Ayan. Nakapaglinis na po sila. At hindi po kape yung ininom nila, kundi yung, ano tawag dyan? Ha?
Kape ko man kasi yan eh.
Ha?
Kape at saka, kape rin yan eh.
Kape ito yan.
Kape at saka kape.
Ah, yun, coffee mate daw. Ayun yung gatas? Ayun yung gatas? Hindi, ayaw din. Hindi rin nagkakape ni.
Ayoko ng gatas.
Ayun yung gatas.
Iba na ko talaga.
Ayan,
Shout out, Net!
Hello, good morning sa inyong lahat.
umuwi ka na.
Ito muna naman.
Hello, uwi ka na.
Hello, good morning po. Hi, shout out, Nenet. Sana uwi ka na. Kasi namiss ka na namin, tsaka namiss ka na rin ni Nanay Lorna.
Marami na nag-aalala sa'yo. Marami na nag-aalala sa'yo, Ninita, kaya umuwi ka na, ha?
Namiss namin tuloy ka, ikaw.
Namiss po rin namin si Ninita ngayon dahil alam po naman ninyo.
Ibalik ko tuloy. Pagpasok ka na po kasi, minsan po kasi may mga, minsan po kasi pag napasok po kami, pag maaga, minsan po mga 12 pa lang po, nagigising na po yan.
Pasukan na lagi narito siya. Oo. Kasi ang alam niya kasi ay
<laughs> Nagigising na po siya. Trina.
3 na. <laughs> Oo. Pero ngayon, dapat gising na kayo kanina pa. Si nanay, maaga akong kami nagising. Pero kayo, anong oras kayo gumising?
6.
6 daw. 6. 6, mga tulog pa po sila. 6 tulog pa. Kaya, 6:30, yun.
6:30 pa.
Maganda yung ano na ninyo, no? Mood ninyo kasi siyempre yung paggising ninyo, hindi na katulad nung mga umaga. O, tapos ang pasok pa nila, 12 pa. Yan, at naglinis-linis nga po sila.
12 pa po.
Yan, kasama rin siya. Si Nia po naman ay wala pa siyang pasok.
Pasok.
Kaya
Nakakapaglinis pa po kami, hindi po tulad po ng dati na lahat po kami nasa school na po, kahit panghapon pa po kami.
ako na lang naiiwan dito. Pero ngayon, Ihahatid ko rin sila pamaya po doon sa school dahil first time po nila na papasok sa school. Tingnan natin kung ano yung mga ano nila doon. Hanggang ko ito, mahihiyain pa ito eh. Pwede ba akong pumasok doon sa loob? Hindi.
Hindi ko pa alam.
Ha?
Pwede.
Pwede siguro. Kasi gusto ko ma-meet yung ano ninyo, yung advisor ninyo.
Pwede na po.
Kasi siyempre first time nyo na ano, tapos transfer kayo dyan. Kaya mas gusto ko na ma-meet yung advisor ninyo.
Ano, Justin, ano?
Kahit sandali.
Nanay sa may dito, iwan natin.
Ano? Thank you, Nay, sa
Yan po.
Thank you po.
padala ninyong suman.
Masarap po siya.
Malaki na po, ano talaga nagagawa ng Lalamove. Ay, yung mga riders na ano, kaya maraming salamat po sa Lalamove at Lalamove ba yun? Grab?
Grab.
Grab nga.
Oh, Grab, yan. At mabilis yung dating ng ano, sandali lang, hindi ka na pupunta doon sa ano pa ito, kaya yung mga kababayan natin dyan na nag-grab, maraming salamat po.
Alam mo.
At ingat kayo sa biyahe lagi ninyo sa araw-araw. Po, good morning po sa lahat. Ayan, bagong gising po lang. Mali, ang oras po ngayon dito ay magsi 6:30 na po ng umaga. At si Maylin nga po ay ngayon po ay araw na ng pasukan. At si Mrs. po ay maagang umalis dahil iba na nga po yung pinapasukan to si Maylin. Si Mrs. po ay kanina pa umalis at naalala rin po namin si Ninita. Shout out kay Ninita. At sana ay bumalik ka na doon sa inyo para si Nanay Lorna hindi na nag-aalala. Uobligahin ko pa po rin na kailangan maaga po silang gumising para maglinis. Hindi po yung kung kailan po alas 10 na saka lang sila babangon. Kailangan po, pero mas maganda po ngayon dahil dati po sila ay ginigising ng 3:30. Dahil bago po mag alas 4, bago mag 4:30 po naalis po sila. Ngayon po ay tulog pa ho sila. Kaya yan, gigisingin na natin. Siguro po ay ngayon po ay mag 6:30 na. Yan, pababa na po si Maylin.
Good morning po.
Good morning po!
Good morning!
Morning.
Ayan. Oh, parang mga magagandang gising nitong tatlo na ito ah.
Kasi po, pasok ka na po.
Oh, pasok ka na. Oh, kamusta kayo?
Okay lang po.
Nakatulog pa kayo?
Na po.
Opo.
Ngayon nga po ay araw na ng pasukan. Ayan, si Sinia po ay hindi pa naman papasok na ba rin niya?
Bakasyon pa po niya.
Son pa.
Bakasyon pa kasi nalit naman po yung ano niya, yung bakasyon din niya. Kaya hanggang ngayon bakasyon pa siya. Sa ano nga, sa July ka pa ba?
July 1.
Ayan, sa July pa.
July 1, July ano ako papasok.
Ayan.
July.
Ang oras ng pasok niyo, anong oras?
12.
12 po.
12 pa.
Apo.
12.
O, ngayon ay 6:30 pa lang.
Wah.
Kaya, yan. Pagka, ano, maglinis-linis muna kayo dito. Ano ba ginagawa ninyo pagkagising ng umaga?
Naglilinis.
Maglilinis po.
O, maglilinis. O, yan. At ngayon, di ba bago kayo doon? Sa ano, transfer kayo dyan sa bagong school ninyo papasukan. Makisama kayo doon, ha?
Apo.
May mga kilala na ba kayo nung nagpunta tayo dyan nung nakaraang araw? Nag-ano tayo?
Meron po isa.
Isa po, si ano po, Justin.
Si Justin. Ayan, shout out kay Justin na lagi rin pong nanonood yung lola niya.
Lola niya po.
Oh, ayan, shout out sa iyo.
King Justin.
Ayan.
Classmate po namin, kaibigan na po namin. Kahit isa po pa kami nagkita.
<laughs>
<laughs> Madaldal kasi.
Ayan, natapos na nga po yung paglilinis nila. Pa silang tumbler, oh. Kailangan ingatan ninyo para hindi agad masira, no?
Opo.
Oh, ayan, kasi bagong school, bagong tumbler din sila.
Hello po! Shout out po kay Tita JB. Thank you po sa support niyo po sa aking pag-aaral. At may nabili na po kami ng mga ano po, mga papel para po sa aking pag-aaral. Thank you po, Tita JB. At kay Mr. G, thank you po sa inyo. Ito po, bumili po ako ng tumbler at mga gamit ko po. Bumili na rin po kami ng ito. Yung pinadala niyo po, thank you po. At ingat po kayo lagi. God bless you po. Sa inyo din, Tita JB, thank you po. At shout out po kay Grandpa. Hello, Grandpa. Sa lahat po ng mga viewers po namin, thank you po sa inyong pagsuporta po sa amin. Sa inyo po lahat. Sa sponsor po namin, kila Lola Elizabeth, Tita Joy and Tito Joe, kay Tita Marlene, sa lahat po, sa Tita PB Love, kay Daddy Paul, sa lahat ng PB Team, thank you po sa inyo lahat po mga.
Ma'am Edna, hello po, good morning po. And Doc Lexi, good morning po. And kay Ma'am Escalo na. Good morning po sa inyo. Thank you po sa pagsuporta niyo po sa akin, Doc Lexi. Thank you po sa lahat. Sa pagsuporta niyo po sa pag-aaral ko po. At saka sa inyo din po, Ma'am Edna. Thank you po sa lahat po ng pag-advise niyo po sa akin. And kay hello, Lola Elizabeth. Hello, good morning po sa iyo. And good morning po sa lahat ng mga viewers po. And thank you po sa pagsuporta niyo po sa amin po. Shout out po sa inyong lahat.
And kay Daddy Paul po, and kay Tita PB Love, thank you po sa inyo. Ingat po kayo lagi.
Kay Nanay Annie, shout out po.
Kay Nanay Eni, hello.
Kay Nanay at Tatay Linnea, thank you po sa inyo, sa inyong family din.
Kila tatay po, at saka kay Nanay Senia, thank you po sa inyo. And kay Inay, <laughs> thank you po.
Thank you po.
And
Sa lahat po ng pagsusuporta niyo sa amin, thank you very much po.
Ayan. Basta ang ano ko lang lagi, mag-aral kayong mabuti, ha?
Apo,
Yun lang ang masasabi ko. Mag-aral kayong mabuti para maabot ninyo yung minimithi ninyo sa buhay. Yung future niyo. Mapaganda yung buhay ninyo.
kay ano po, kay Ma'am Cynthia, thank you po sa pagsuporta niyo po sa akin, sa amin po. <laughs> Thank you po sa pag-sponsor po ng gown po <laughs> nasusuotin ko sa birthday ko.
O, ayan.
Thank you din po sa lahat.
yung nagbabate.
Ayan.
Apo. Thank you po sa lahat po ng pag-advance po na pagbati na sa birthday ko po. Kahit pa po, alam ko kung malayo pa po yun. Pero 1 week na lang po talaga.
1 week na lang.
Pero nakakatawa po, nakaka-excited din po. Pero <laughs> iba po sa feelings po.
Wala ngayon, no?
Nakakatawa, tapos <laughs> parang na-excited po ako. Tapos parang naiiyak po ako.
Ayun, iiyak na siya si Mylene.
<laughs> <laughs> Kasi marami pong bumabati po sa akin kahit wala. Kahit malayo pa po yung birthday ko.
Ayan. Siyempre, natutuwa lang po si Mylene dahil marami pong bumabati sa kanya. Lalo na nga po kay Ma'am Cynthia, maraming salamat po sa pagsuporta niyo kay Mylene. At malapit na po, ilang araw na lang birthday na ni Mylene. Ayan.
<laughs> Kahit po ano po. Kahit po, hindi ko pa po alam yun, pero parang na-excited po ako talaga. Tapos, na-excited po ako na makita po yung mga tao din pong pumupunta po sa birthday ko. Happy po ako kasi po, marami din pong na-invite po si Daddy Paul ng mga subscriber po na ng mga nanonood po. <laughs> Magkita-kita na lang po tayo sa birthday ko. Sana po makita ko po kayo. <laughs>
<laughs> Abangan po ninyo.
Pati yung mga classmate natin.
Sa mga classmate po namin,
Abangan po ninyo yung birthday ni Mylene.
Shout out!
kita-kita na lang po tayo. Sa mga teacher po namin, sana po mapunta po kayo.
See you na lang sa birthday.
Sige po, see you soon.
God bless everyone. Bye-bye.
Ayan, magandang tanghali po at papasok na po si na Mylene. Hatid ko po sila ngayon. Ayan, at papasok na po sila. Ihahatid ko po sila na pagpasok para mag-guide po rin sila doon. Pagka alam na po nila, sila na lang, pwede naman po sila na lang yung pumunta doon sa school. Kasi bago nga po lang sila doon sa school, kaya mas maganda po i-ano natin, hatid po muna natin.
Naalala ko tuloy si Ninita. Hi, Ned! Paano niya? Iiwanan ka na muna namin, ha?
Bye-bye.
Sandali lang naman.
Good luck.
Ayan.
<laughs>
Kasi alas 11:30 na. Baka malit sila. Ayan.
Bye-bye.
Ayun, mamayong po yung dalawa. Oh. Ihatid ko po <laughs> sila ngayon. Hindi naman po kalayuan ito. Pero pagka ano, pwede po rin kami sumakay. Kailangan, wala po naman nadaan tricycle dito. Kaya doon ka pa rin sasakay sa may labas. Kaya bibili po tayo ng bus. Ayan, malapit na po kami. Parang naninibago po sila maglakad. Kasi ang hirap daw maglakad pala, sabi ni Maylin.
Bakit
Ha?
si Russell?
Ah, si Russell daw nahihirapan maglakad. Nahihirapan ka maglakad, Russell?
Hindi po.
Sabi mo kanina.
Mainit lang po.
Ah, mainit daw lang. Medyo mainit nga po ngayong panahon. Kaya pabago-bago kasi ang panahon, naulan.
Sana pag naglalakad tayo, medyo maambon-ambon kahit konti lang.
Kaya papasukin, wala kayong ID.
Transfer kami.
Ayan, at narito na nga po kami sa school. Ayan, hatid ko po sila dito. At napaaga po kami ng pasok ni si Maylin, si Russell. Ay, kailan? 11:40. Kinakabahan daw si Maylin. Bakit kaya sa kinakabahan?
Kanina po kinakabahan pag iniisip ko po yung pagpasok ko sa school.
<laughs> Kinakabahan daw siya. Si Russell, kinakabahan ka, Russell?
Kinakabahan ka rin ba?
Hindi. <laughs> Tinitiis daw lang. <laughs> May bago po sila kasi transfer po kasi sila. Ayan. Ngayon lang yan. Bukas hindi na siguro. Ano? Bukas. Eh, meron naman kayong kilala. Kilala si Justin. Oh, ayan. Si Justin, kilala naman ninyo. Huwag kayong kabahan. Anong oras papasok pa? Tagal naman.
Kinakabahan ka rin? <laughs> Parehas wala tayo. Ah, kanina pa sa school.
Sa una lang yun. Siyempre, pagka nakasalamuhan na ninyo yung...
Pag nakasalamuha na ninyo yung ano, kaya kinakabahan po daw yung dalawa. Huwag kang kabahan. Oh, alam naman niyo yung papasukan niyo na doon, ano? Ikaw, alam na ninyo, ha? Ayan. Huwag kayong kabahan. At ngayon lang yan. Bukas, magkakasama na kayo. Marami na kayong kilala. Ang tagal-tagal, nagreklamo po itong dalawa. Ang tagal daw. Ang tagal mo papasok. Nagpapapasok na po. Ingat na lang kayo, Maya. Russell, ingat kayo, Russell, ha. Napauwi na po ako. Naihatid ko na yung sila Maylin at Russell. Ayan, naihatid ko na po yung dalawa. Hindi po naman tayo nakakapasok sa loob kasi pagka may mga kailangan na lang po, sabi ko nga sa kanila, sabihan na lang po ako pagka may kailangan. May kailangan na kailangan kami doon, sabihan na lang ako. Ayan. At medyo, siyempre po, bago po pakikisama ulit, kaya medyo kinakabahan po yung dalawa. Pero okay po naman sila dahil isa nga mayroon na agad silang kakilala na kilala na po agad nila si Justin. Ayan, at ay si Nia. Hindi ko na po isinama si Nia kasi pero ba, ano, doon lang naman yun, di ba? Nadaanan mo na ba minsan yun? Yung school nila? Ay, hindi pa. Ayan, at mamayang hapon po naman, susunduin ko po rin sila dahil ang labas pa ho daw nila ay mga 7 pa. Gabi naman yun, kaya okay lang naman yun kasi malapit lang naman. At least hindi ho ako pagod na ngayon, di tulad nung ano, talaga nabiyahe pa ako ng malayo. Na may mga traffic na dadaanan dito, talagang walang traffic, napaka <laughs> lapit po. Kaya yun, medyo napaganda na sila. Kaya lang, ngayon nga po ay first time nila, kaya parang medyo kinakabahan sila. At alam ko naman po na kayang-kaya nila yun.
Ayan, maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking channel at sa buong team. Shoutout po sa ating mga charity viewers na patuloy na sumusuporta sa amin. God bless po sa inyo. Magandang gabi po at susunduin na po natin si Maylin. Bali, 6:45 na po. Alas 7 po daw yung labas nila. At alamin nga natin kung ano yung reaction tong dalawa pagdating dito dahil bago nga po lang sila. Diyan ka muna. Si nanay na doon sa itaas. May ginagawa doon sa itaas. Nga po at narito na ako sa school nila. Sakto lang po, wala pa nalabas. Lalabasan po. Ito po yung dalawa. Natawag ako sa inyo. Oh, ano Diyos. Nata?
Hindi po namin naririnig eh.
Ayan, ayan na po si Maylin. Sundo ko na. Gabi na pala kayo talaga nalabas, alas 7.
Opo.
Ano ako eh. 55, narito na ako eh. Ayan, kasama ko na po yung dalawa. Okay naman po yung ano nila. Wow, hindi na pwede mag-ice cream, gabi na.
Pwede po kayo.
Huwag na muna, sa ibang araw na. Bali, naglakad na lang po kami dahil malilim, ano naman po gabi na. Kaya nga po tinitingnan ko itong lugar. Pero parang tahimik naman ano. Hindi naman ano dito. Oh, kamusta naman yung unang pasok nyo?
<laughs> Okay lang po.
Sabi mo na kinakabahan ka kanina.
<laughs>
Ha?
Introduce yourself.
Nag-introduce yourself kayo.
Opo.
Oh, kamusta naman?
Okay lang po.
Oh, Maylin.
Okay lang.
Kubag, ayan, bitbit tuloy nila yung kanilang mga libro. Oh, ayan. Kabisado naman ninyo nito pagpasok, ano?
Opo.
<laughs> Pero maganda ito, malapit lang. Kaysa doon dati, mapapagod pa kayo doon. Dito, sobrang lapit.
Pag doon magagastos pa tayo. Dito din naman.
O, anong binili nyo kanina? Merienda. Parang hindi na nag-iimik si Maylin, parang tahimik ah. Pagod ata ito. Ha?
Hindi, wala. Hindi ka.
Ayan na si Sinea. Oh, ang bilis nila oh.
Pasok kayo. Good evening, ma'am. Pasok. Ayan. Oh, ang bilis po namin nakarating. Kung nadoon pa ho ako sa ano, ang tagal pa. Magbabiyahe pa malayo. Ayan, nanonood si Nia ng balita. Ayun. Kamusta, May? Hindi makausap si Maylin. Ha?
Okay lang.
Okay ka lang? Si ano, yung kasama ninyo kanina? Saan siya banda? Nauna na.
Hindi na po namin alam kasi iba po pila ng mga lalaki.
Ah, ibig sabihin ko nauna na rin dyan, umuwi na. Oo. Pero doon sa school, magkakasama kayo.
Opo.
Ikilala ninyo yung mga klase ninyo.
Hindi pa po yung iba. Konti pa lang.
Oh, at least si Maunti-unti na dahil may ano na kayo.
Ano na?
Kahit bago kayo, sasanay din kayo kasi unang araw pa lang naman. Dapat sinama niyo si Nia. Kasi si Nia wala pa namang pasok.
Yeah.
<laughs> Nia daw. Nandun si nanay sa taas. O ano yun, ano na agad kayo? May tis na agad kayo?
Assignment.
May assignment na agad. Ayun, dalawa. Siyempre.
Oo, may dalawa kami assignment.
Parang ang layo ng pinanggalingan natin. Parang napagod ata kayo ah. Ha?
Hindi.
O dahil lang sa unang araw pa lang? Ah.
Baka nanibago po.
Nanibago daw siya. Kasi kanina po yung papunta pa lang kami doon, nung na-standby po kami sa labas, maaga po kasi kami dumating kanina doon. Bago po mag alas 12 naroon na kami, ay kinakabahan daw sila. Pero pagdating doon, hindi na kayo kinabahan. Wala na. Walang kaba.
Hindi na po.
Ba't kakabahan? Eh, yung nga, bago kayo dyan dahil siyempre bagong na-transfer kayo dyan. Pero isipin lagi ninyo na kaya ninyo yan. Ano? Tiwala lagi lang sa sarili. Oh, ayan. Ayun na si nanay. Oh, ayan si nanay.
Oh.
Oh, ayan.
Yeah.
Kamusta daw kayo?
How your school today?
Okay lang.
Oh. Kamusta unang araw?
Okay lang. Okay lang po.
Puro okay lang po, okay lang po.
Okay lang po kaya eh.
Kinakabahan po pero
Uy.
Kinabahan daw sila.
Bakit? Oh, bakit hindi ba kayo nag, ano?
Ano kanina,
Hindi, kasi nga bago lang sila dyan sa school na siyempre yung alam niyo yung pakikisa, yung ano, introduce.
Kinabahan kayo? Bakit nag-ano ba kayo? Introducing yourself?
Opo. Opo.
Oo. O ano, nakasagot naman kayo?
Opo.
Hiya-hiya.
Opo.
Huwag kang hiya-hiya.
Ano naiiyak?
Hiya-hiya, wala nang hiya-hiya.
Kaya, yung mga, hindi, bago lang kasi yan, eh, kaya ganun eh.
Tanong po kasi yung si ma'am po, sabi ni ma'am, sino yung ano dito kasi yung sa
Kasabihan niyo.
Here.
Transfer.
Pilipino po namin.
Oh.
Sabi, ayaw po ni ma'am nung ano daw po, nag-i-English po. Sabi ni ma'am kasi Pilipino tayo.
Oo, eh, hindi naman
Oh.
Tapos, sabi
nag-i-English.
Nag-English ba kayo?
Filipino.
po ni ma'am, sino dito yung galing ibang lugar tapos hindi Tagalog? Hindi. So, nag-ano po kami.
Taas kamay.
Opo, tapos sabi ni ma'am, saan ka galing? Sabi po namin galing po sa Davao.
Ano ba?
Nagpakilala po kami, sabi ni Ma'am, naiintindihan po tayo.
Tapos maya-maya po na may tanong po kami po tinawag.
Yung Pilipino po.
Anong tinawag?
Sabi, ay na lang dalawa yung pasagutin <laughs> natin yung taga Davao.
Ano? Ano? Bakit? <laughs> Bakit ano tinanong sa inyo?
Ay, tinanong sa inyo.
Oh.
Ano,
Ano po, ano yung,
Oh, ano yung pinag-isip mo sabihin?
ano po, pag ano daw yung mga dahilan kung bakit hindi
Oh, ano?
absent, ganun.
makakapasok o absent.
Ah, o ano ang dahilan o bakit
Sabi ko po ano, pag may magkasakit po, opo.
papasok may sakit?
May emergency.
Emergency.
Tapos mag-ano lang daw po ng sulat.
Pagdating sa ano, pag emergency.
Oo, malapit lang naman yun.
Oh, hindi kayo magkakasakit.
Oo, kaya-kaya.
Bago pa nga lang ba yun, meron nang nainis ng teacher sa section namin.
Oh, ang daming mga module.